Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Itinatayong commercial building sa likod ng Quiapo Church, tinawag na photobomber, binatikos online. Guro na pinakasalan ng dating estudyante, umani ng pambabatikos. Depensa ng guro, wala raw siyang inabuso. Environment-friendly self-driving buses umarangkada na sa New Clark City. Chimpanzee sa isang zoo sa Spain, pitong buwan kinarga ang naaagnas na labi ng anak. At pinakamaliit na Rubik's Cube sa mundo na imbento sa Japan. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, self-driving bus? Yes, hindi kayo nagkakamali ng dinig dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay umarangkada na ang pangmalakasang smart bus service sa New Clark City sa Tarlac. Maliban kasi sa nakamamangha nitong features, malaki rin ang ambag nito para sa isang greener at more sustainable na transportation system. Silipin ang Japanese technology-inspired vehicle na yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Ikaw ba ay naghahanap ng isang sasakyan na pangmalakasan? Yung tipong malakas ang aircon, maluwag ang espasyo, o di naman kaya ay kayang umandar kahit walang nagmamaneho. Umarangkada na kasi nitong Setyembre ang kauna-unahang Japanese technology-powered self-driving buses sa New Clark City, Clark Freeport Zone at Clark International Airport. Mayroon itong dashcams, mga pintong nagbubukas sa isang pindot ng boton at safety features tulad ng sensors, seatbelts at fire extinguishers. Ibinibida rin nito ang pagkakaroon ng automatic at manual drive modes sa tulong ng isang console, smart braking system para iwas aksidente, at isang ramp para sa persons with disabilities. Ang proyektong ito ay isang side venture mula sa Memorandum of Agreement na pinirmahan ng Bases Conversion and Development Authority o B C D A, Zenmov Incorporated at M C Metro Transport Operation Incorporated. Para kay Gisela Calalo, Executive Vice President at Chief Operating Officer ng B C D A, malaki ang matututunan ng Pilipinas mula sa smart at sustainable transportation technology ng Japan. Anya, Hindi lang nito mas mapapabilis ang daloy ng trapiko, kundi maitataguyod din ang mas malinis na hangin sa tulong ng low carbon emission. Naniniwala naman ang B C D A na ang proyektong ito ay hakbang alinsunod sa plano nitong i-transform ang New Clark City bilang unang sustainable, smart at green city sa buong Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Photobomber alert! Matapos ang kontrobersyal na photobomber building noong twenty fourteen sa likod ng National Historical Site sa Luneta, tila mayroong panibagong gusali na nagmistulang version two point oh nito. Isang commercial building kasi ang nahagip ng netizen habang kinukuhanan nito ng larawan ng century-old Quiapo Church, bagay na umani ng pambabatikos online. Ang mga detalye sa umano'y Photobomber two point oh sa simbahan ng Quiapo, alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Nagulantang ang online world matapos i-post ng isang photographer ang umano'y photobomber sa likod ng century-old Minor Basilica of the Black Nazarene Church sa Quiapo. Ayon sa uploader, kinukuhanan lamang daw nito ang simbahan nang may nagmistulang kapansin-pansin ginagawang commercial building sa likod nito. Matatandaang naging controversial noong twenty fourteen ang Torre de Manila bilang photobomber sa likod ng Luneta Park na siyang kinainisan noon ng marami. At tulad ng dati, nagbigay rin ng samot-saring reaksyon ng mga netizen dahil tila nakakalimutan na raw natin ang kahalagahan ng mga gusaling ito sa ating pagka-Pilipino. Ayon sa isang netizen, kakulangan daw ito ng pamahalaan sa pagpapahalaga ng ating kultura at kasaysayan, partikular sa pagpapatupad ng mga batas para maprotektahan ang naturang gusali. Samantala, mayroon namang nagsasabing hindi na maaaring maiwasan ang mga ganitong klase ng insidente, lalo na kung hangaring umunlad ang isang lipunan. Dinarayo ang simbahan taon-taon ng mga deboto ng itim na Nazareno, lalo na tuwing araw ng traslasyon na naging bahagi na ng ating pagkakakilanlan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, teacher-student relationship. Viral ang post ng isang lalaki nang ibahagi nito ang kwento nila ng kanyang dating estudyante na ngayoy asawa na niya. Kapuna-puna kasi sa inilahad ng lalaki ang edad ng babae nang magsimula silang maging magkasintahan. Ayon sa mga netizen, ito raw ay halimbawa ng grooming. Ang depensa ng guro, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Viral ang isang guro na ibinahagi ang love story nila ng kanyang dating estudyante online. Sa ngayoy deleted post, ibinahagi ng guro na si Benedict Ambos kung paano nagsimula sa paghanga at tuksuhan sa eskwela ang relasyon ng ngayoy asawa na niya. Ayon kay Ambos, bahagi ang asawa ng kanyang grade five advisory class sa unang taon ng kanyang pagtuturo. Nang graduate sa elementary ang babae at pumasok ang guro sa iba pang trabaho, nagkahiwalay sila ngunit ayon sa kwento ng lalaki ay hindi raw siya tinigilang i-text ng dating estudyante. Napukaw daw nito ang kanyang interes at kalaunan ay nagkaroon sila ng relasyon. Mayroong tatlumpu't anim na taong age gap ang dalawa at bagamat walang mali sa kung gaano man kalaki ang pagitan ng taon na meron ng magkasintahan, nasilip ng mga netizen mula rin mismo sa paglalahad ng guro na naging sila ng dating estudyante, labing limang taong gulang pa lamang ito. Ito na ang naging mitya ng pambabatikos mula sa publiko. Katwiran ng mga netizen, menor de edad ang babae at labag sa batas ng mga guro ang pakikipagrelasyon sa mga estudyante nito. Dahil sa mga pambabatikos na natanggap, tumugon si Ambos sa isa na namang post na kanya ring dinilit. Depensa niya, wala siyang inabuso at naging maingat sila dahil ayaw niya ring mawalan ng lisensya. Nagpaalam daw siya sa magulang ng babae at nirespeto ang mga hiling nito dahil bata pa nga ang kanilang bunso. Ngunit sa post ding ito, hindi pinalampas ng mga netizen ang mga detalye sa kwento ng guro. Ang paratang nila, grooming daw ang ginawa ng lalaki at bilang dating guro nito, hindi raw dapat niya hinayaan na magkaroon pa sila ng relasyon sa simula pa lamang. Bagamat deleted na ang mga posts, mainit pa rin sa mata ng publiko ang guro. Apela nito, itigil na ang pambabash sa kanila dahil hindi raw alam ang buong kwento nila ng mag-asawa. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Grieving Mother. Marami ang naantig sa kwento ng isang chimpanzee matapos nitong kargahin ang labi ng kanyang yumaong anak sa loob ng halos pitong buwan. Labis daw kasi ang pagdadalamhati nito sa pagpanaw ng anak na dalawang linggo niya palang nakasama mula ng isilang. Ang kabuang istorya ay hatid sa atin ni Millie Borja.
Lumambot ang puso ng mga netizen nang makita ang mga larawang ito ng isang nanay na chimpanzee. Buhat ang naaagnas ng labi ng kanyang namatay na anak. Halos pitong buwan ding bitbit ng chimpanzee na pinangalanang si Natalia mula Biopark Zoo sa Valencia sa Spain Ang kanyang anak na binawian ng buhay noong Pebrero ngayong taon lamang. Ayon sa reports, lubha ang pagdadalamhati ni Natalia sa pagkawala ng anak na dalawang linggo niya lamang nakasama mula nang ito'y isilang. Bitbit at kung minsay yakap nito ang labi ng kanyang baby chimpanzee kahit na unti-unti nang naaagnas ang katawan nito. Magugunitang Mayo nang mapabalita ang pagduluksa ni Natalia kung saan karga-karga na nito ang anak sa loob ng kanilang kulungan kasamang iba pang kapwa chimpanzees. At ngayong buwan ng Oktubre, nagawa na nitong unti-unting bitawan at tuluyang iniwan sa isang damuhan ang mga buto ng anak, na agad namang kinuha ng mga caretaker ng zoo upang disenteng mailibing ang baby chimpanzee. Sa paliwanag na inilabas ng Bioparc Valencia sa kanilang website, sinabi nitong lumalabas sa datos na mataas ang mortality ng mga batang chimpanzee at dahil malalapit ang mga ito sa bawat isa, lubos silang naaapektuhan sa mga ganitong klaseng pangyayari. Gaya sa mga tao, natural lamang sa chimpanzees na magkaroon ng period of grieving hanggang sa matanggap ng mga ito ang pagkawala ng kasama. At parte na nga nito ang pagbitbit ng ina sa katawan ng pumanaw na anak. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, World's Smallest Rubik's Cube. Mapabata man o young at heart, patok ang paglalaro ng Rubik's Cube na kung minsay inoorasan pa o kaya na may binubuo ng iba habang nakapikit o nakapiring. Pero magagawa pa rin kaya yan sa bagong imbentong Rubik's Cube sa Japan na sinasabing kakailanganin mo pa raw ng tiyani dahil sa sobrang liit nito. Eto at silipin ang laruang may bigat lamang na zero point three grams sa aking trending report. Rubik's Cube na sinachani sa liit? Yan ang naimbento ng Japanese toy maker na Mega House at ngayon may hawak ng record bilang smallest rotating puzzle cube sa buong mundo. Gawa ito sa aluminum at may sukat na five millimeters at bigat na zero point three grams. At tulad sa ordinaryong Rubik's Cube, meron din itong nine squares each side. Ayon naman sa naturang toy maker, sinimula nila itong i-conceptualize noong twenty twenty at makalipas ang dalawang taon ay umarangkada ang pag-produce nito. Binasag nito ang five point six millimeter record ng British puzzle designer na si Tony Fisher. Kaya naman, magkano nga ba ang ganitong klase ng Rubik's? Maliit o mababa rin ba ang presyo o malalaki ang iyong mata sa halaga? Ang sagot, seven hundred seventy-seven thousand seven hundred seventy-seven yen o mahigit two hundred ninety-eight thousand pesos, kung saan bawat piraso ay mayroong stand bida ang pagiging world's smallest Rubik's Cube nito. Sakto namang ipinagdiriwang ngayong taon ang fiftieth anniversary ng naturang rotating puzzle na ipinakilala ng Hungarian inventor na si Erno Rubik taong nineteen seventy-four at sinasabing higit limang daang milyong cubes na ang naibenta mula noon. Samantala, bukod sa three by three Rubik's Cube na kilala ng marami, mayroon din itong two by two, four by four at five by five na sinasabing most complex cubes sa Rubik's family. Habang mayroon ding Rubik's Pyramid, Rubik's Tower at Sensory Cube na binuo naman in partnership with the National Federation of the Blind. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.